Toy, kabug ka pa mo maulan eh. Eh, katas ka rin. Sarap eh ba?
Samasan mo dog, loko.
Amo, pasabi ng nonglong, palume kami.
Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Ah. Dahil matagal-tagal na tayong hindi nagbo-voice over, abe ko, baka ang kinin yung abe ko, balada karelaya, eda balo, bakyabos labo, abe ko. Ah. Sakto-sakto nga naimbita tayo dito sa late party ni Sir Edmond Montemayor, abe ko, kasama yung mga ibang influencer dito sa Pampanga, abe ko. Eto nga, nandito na si Binok at saka yung tito niya, abe ko, kung nakikilala nyo siya, abe ko, itang nga nakamatwa isip, abe ko, itang magmanok kapin niya, abe ko, kasama rin natin si J J at saka si Tokotoy at saka si Chairman Kape, abe ko. Siyempre hindi mawawala si Boss Algie at saka si Nognog T V, abe ko, ito si Binok, pinagtripan yung tropang Saligoso, abe ko.
Toy, kabug ka pa mo maulan eh. May katas ka rin. Sarap eh ba? Basta, malbe siguro ni. May talig yung maragul eh.
Nal!
Mo rin ka mo. Abos dog pial dul dul nalo.
Samasan mo dog, loko.
Amo, pasabi ng nonglong, palume kami. O, BAP SOY.
Oh.
Dagol mo braso.
Oh.
Tilang garis rin.
Igatis ko lang kanya labi. Bawa, punta na may pa Chocotoy. Punta na may Chocotoy. Punta na may Chocotoy. Punta na may Chocotoy.
Kapatid may Chocotoy.
La, patad be pa ito na may pa.
Aligo na. Bakit, bakit? Eh, dakakit kasi bengi dak patulan.
Pagkatapos nga pinagtripan yung tropang Saligoso, abe ko, yan nga nakita niya si Dagul, abe ko, ya pengis niya, abe ko. Siyempre nandito rin si Mang Kanor Las Pogi at saka si Kuya Red, abe ko. At pakipollow nyo na rin yung page ni Pitik ni Kuya Red, abe ko, lalong-lalo na yung kay Mang Kanor Las Pogi at saka yung kay Paterno and Melvin Katakutan, abe ko. At dahil nga oras na yan na nga, pinagchachop ko na yung mga barbecue, abe ko, luto ni Totoy Vlog, abe ko, yan nga pala yung handa natin ngayon, abe ko, dala-dala ng isa't isa, abe ko. Siyempre nagpapasalamat ako kay Sir Edmond Montemayor, lalong-lalo na kay Totoy Vlog at saka kay Gayla, abe ko, dahil sila yung suportado natin kasama, abe ko. Yan nga pala yung dalawang mag-asawa, abe ko. Simula day one, abe ko, yan ang mga kasama natin, hindi sila tumawalag sa atin, abe ko. Yan nga pala si Sir Edmond, dumating na nga rin siya, abe ko, galing sa meeting niya, abe ko. Dahil pinahawak ko nga yung cellphone ko kay Chocotoy, abe ko, yan na nga, napagtripan pa tayo, abe ko.
Shout out, BAP SOY.
Shout out, BAP SOY.
Sabi pa kami, BAP SOY.
Shout out BAP SOY T V, mimet ka palagi at sana dakal ka pang chicks datang.
Peace. Shout out BAP SOY. Magpakasaya keng aldo ngeni. Happy birthday keka.
Shout out kay BAP SOY.
Shout out, Idol BAP SOY.
Shout out me pa ni BAP SOY, no?
Shout out kang Babang BAP SOY.
Siyempre, ito yung importante, abe ko, kailangan bago tayo kumain, abe ko, magpasalamat tayo at magdasal muna tayo, abe ko, pinangunahan nga ni Bap, abe ko, yung isa sa tropang Saligoso, abe ko. Pasensya na kayo sa boses ko, abe ko, dahil barado yung dalawang ilong ko, abe ko, namamalat pa ako, kailangan natin mag-voice over, abe ko, dahil baka inaangkin na yung abe ko na salita, abe ko. Siyempre, hindi naman tayo papayag na sa kanila yon, abe ko, dahil tayo yung nagpa-trending noon, abe ko, gumaya lang sila, abe ko. Dahil marami na ako nababasa na comment, abe ko, gumagaya lang daw ako sa abe ko, abe ko, tingnan nyo yung mga previous video ko, abe ko, kung simula sapul, abe ko, na yung sinasabi ko, abe ko. Ayan na nga, kahit madalang lang kami nagkita-kita, abe ko, pero kapag nagkukwentuhan kami, kulang yung isang araw, abe ko. Dahil darating yung araw, abe ko, rire-ready namin ni Sir Edmond Montemayor, abe ko, kukuha kami ng malaking resort, abe ko, para sa mga influencer dito sa Pampanga, abe ko, karatang bisang munta, abe ko, ali bisa, ali pilit, abe ko. Hindi namin kayo sisingilin kahit piso, abe ko. Yan nga, dumating din si paring R B Siblings, abe ko, kasama si Mang Kanor Las Pogi tsaka si Dagul, abe ko. Pagkatapos namin kumain, ayan na nga, abe ko, kanya-kanyang kantahan na, abe ko. Kaya ulit nagpapasalamat ako kay Sir Edmond, lalong-lalo na sa jowa niya, si Jessa May, abe ko. Maraming salamat, patuloy pa rin tayo nagkasama-sama, abe ko, kahit sandaling pa oras lang, abe ko. Siyempre, mauulit pa ito, abe ko, dahil hindi lang ito yung last, abe ko, lalong-lalo na ngayon, sobrang busy na natin ba dalawa, abe ko, kaya madalang na lang tayo magkita niyan, abe ko. Kahit magkalapit lang kami ng barangay, abe ko, madalang lang kami magkita, abe ko, kaso nalasing na sila, abe ko, yan na nga, napagtripan na si Chairman Kape, abe ko, niyakap na ni Sir Edmond, abe ko, dahil hagis na sa swimming pool, abe ko. Ito nga palang resort na nirenta ni Sir Edmond, abe ko, ito nga pala yung La Casa Rio, abe ko, located at Bical, Mabalacat, Pampanga, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-swimming o magpa-reserve, abe ko, mag-P M lang kayo sa page nila, abe ko. At dahil oras na nga, abe ko, yan na nga, nagkaayaan ng umuwi, abe ko, tingnan naman si Sir Edmond Montemayor, abe ko, parang balak niyang bumili ng big bike, abe ko, eh, pisaan niya pa'y duro na, abe ko. Kaya maraming salamat po sa patuloy na suporta sa amin, abe ko. Kaya ingat po tayong lahat, abe ko. God bless. Thank you. Bye!